Hello, hello everyone. Good evening sa lahat. Ayan, ano lang, ah, <laughs> quick live lang ito kasi nakakalorke itong ating NEDA sa Pilipinas. Ito kasi guys, ganito kasi yon. Ah, nakita ko yung bagong ano, ah, post ng NEDA. Sa Pilipinas daw, ang sabi niya, according to the NEDA, ang tao daw dyan sa Pilipinas, kung mayroon daw sixty pesos every day, ay hindi daw yun mahirap. Anong mabibili? Tanong ko kasi, tanong ko sa inyo, anong mabibili nyo sa sixty pesos? Anong mabili nyo sa sixty, sixty pesos? Oh my God! So, ah, grabe. Grabe, ginawa talaga kayong bobo. sixty pesos, ang kilo ng bigas is already sixty plus. Tapos, mabubuhay, anong ulam, ha? Buga, bigas lang yan, sa bigas lang yan, sa ha, hanggang bugas ra in taon ng imuhang sixty pesos, NEDA, oy! Kabubo ba nimo? Ginawa mong bobo lahat ang tao. Palibasa kasi itong mga to, hindi to nakaranas ng kahirapan eh. Kaya, agam-agam at saka ano lang, kabubuhang, kabubuhang ano lang yan, um, uh, survey nila. Imagine mo, sixty pesos, mabubuhay ba kayo dyan? Kung may anak kayo na apat, dalawa, or ipalagay na lang natin, more or less, tatlo ang anak mo. Ilan kayong kakain? So, lima na. Plus the ano, husband and wife, three kids, lima na. sixty pesos. Pumunta ka nga, pumunta ka nga sa palengke, sasakay ka ng ano, ng tricycle, ten dollars or more or less, I mean, ten dollars, ten piso, more or less na ang babayaran mo. Tapos ngayon, sasabihin mo, mabubuhay ang tao sa sixty pesos. Kagaguhan yan, kalukuhan yan, grabe kayo. Ano ba? Wala na ba talagang matino dyan na nasa gobyerno? Puro na lang pangluloko, pang, pang, ano, pang, pangbububo sa kapwa sa Pilipino. Kayo dyan sa Pilipinas, gising na kayo dahil sobra-sobra na ito. Ano lang ito, um, ginagawa na kayong tanga at ginagawa kayong mangmang sa administrasyon na ito. So, um, imaginein mo, ang mamamayan, sixty pesos a day, mabubuhay na. So, let's say, kakain kayo ng breakfast. Minsanan pa, bago breakfast, may kape pa yan. Tapos breakfast. Tapos, yung iba na naman, may, may snack pa yan bago mag-lunch. Tapos, yung iba na naman, mag, bago mag-dinner, kakain pa yan ng pang, kumbaga, pang snacks. And then, dinner. So, tatlong beses, maliban pa sa ano, maliban pa sa, sa mga snacks, snacks, snacks. Paano ka mabuhay ng sixty pesos a day?
Gago. Nakakaloka. Anong klaseng ano yan? Anong klaseng pag, pag, ano, pag, uh, ang tawag nito? Pag, uh, anong tawag nito? Uh, asu, su, anong, anong klaseng study yan? Lumabas ka nga, lumabas ka. Sumakay ka ng jeep. Tingnan natin, hindi ka pa makarating, ubos na yung sixty pesos mo. So, i-convert mo yan sa dollar. Magkano lang yan? one point five zero kung sa Canadian money. Tapos ngayon, mabubuhay. Dito, toothpick lang mabili mo niyan. Gago. Ginagawa kayong ano, na, nakakabuisit na kayo ha. Samantalang, samantalang ang prison, ang nasa prisuhan, nagko-consume sila ng seventy pesos a day. So, mas, mas malang, malamang pa ang mga prisoner na budget kaysa sa mga mamamayan. Can you imagine that? Oh my God, nakakaloka guys. Ayun lang, nagpapalabas lang ako. Imagine mo mo, nakita akong nag-experiment kasi nga pinatunayan niya na ang sixty pesos ay walang, halos walang mabibili. Isang student, lumabas siya, may one hundred siya. Pumunta siya sa karinderya, bumili siya ng ulam. Siya lang mag-isa ha, siya lang yan mag-isa. Bumili siya ng isang pirasong pusit, thirty pesos. Bumili siya ng palaya, ampalaya na with egg, thirty pesos. Plus kanin, thirty pesos. Ang pera niya is one hundred. Anong natira? Ang natira is ten pesos. So, isang tao lang kakain noon at kapiranggot pa. Pag magtigil-tigil nga kayo, oh my God, gumagrabe na talaga yung ano, alam mo, kayo mga ano, mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, you need to speak up, get up, and speak up. Kasi gi- gi- ginagawa na kayong bobo. Grabe. Hindi nyo ba napansin ang pangyayari ngayon sa Pilipinas? Huwag kayong ano, huwag nyong hayaan na ano, apakan kayo. Huwag nyong hayaan na, huwag kayong magiging uto-uto, huwag kayong mag, ma, huwag kayong maniwala sa mga survey at huwag kayong maniwala sa mga pautot ng administrasyong ito. Okay? Yan sa, ang karamihan diyang nakaupo, puro na, Diyos ko, grabe. Lantaran na ang, ano, ang corruption dyan sa atin. So, ayun lang guys, huwag kayong mapaniwala, mapagmasid kayo lahat. At pwede ba, huwag kayong, kung manood kayo ng mga news. I'm sure ang ating news dyan sa Pilipinas hindi na maganda. They're not uh, broadcasting um, yung katotohanan. Puro slant, slant, slant. Manood na kayo doon sa S M N I. S M N I, good or bad, mapapanood nyo doon. At saka yung ma, uh, Pilipinas Nating Mahal, doon, good or bad, mapapanood nyo doon. Dahil sa mga uh, mga prostitute media dyan sa atin, wala na silang matinong ano, binabalita. Puro pabango sa ating administrasyong bulok. Bulok at bangag, okay? So, sana guys matuto na tayo ha. Wag na nating ulitin pa at never again, never again sa mga bangag. Yang kongreso natin dyan, punong-puno na yan ng crocodilios, okay? At wag niyong tularan yung mga young, young guns daw, young guns, hindi yan young guns, young, young crocodilios. Hindi sila mag magandang impluwensya. Nagkukuda-kuda lang yan para magka, mm, alam nyo na yan, ganyan. So kaya pabango, panay pabango nila sa administrasyong bulok at bangag. Alright? So, have a good day and please pray to our country at time to speak up, everyone. Time to get out. Palabas nyo. Tatanungin ko kayo, bumubuti ba ang buhay nyo? Simulang umupo yung bangag na yan? Hindi, di ba? So ako, isa ako ka, isa ako sa supporters ng bangag na bangag na nakaupo dyan ngayon. Pero ay hindi ako blind, ay hindi ako bulag na hindi ko makikita yung mga kamalian na ginagawa nila dyan ngayon sa sa ko sa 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 administrasyon ng Marcos at saka sa Congress at saka sa Senate. So, huwag kayong magpaloko. Bibigyan kayo ng ayuda, get it. But do not vote these crooks people. Okay? Enough is enough. Huwag na tayong maglagay ng mga puro lang masasarap na salita pero walang ginagawa. Alright? Thank you for watching and have a great day. God bless Philippines.